Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa makakausap. Laging ingatan mo lang ang iyong mga kaalaman para hindi ka makakuha ng ikakalungkot mo, at kung may dapat ka naman nakausapin na kamag-anak, ay iyong puntahan dahil pwede kayong magkasundo kung magsasama sa maliit na negosyo lang, at huwag ka lang maging masungit sa bigla ang makakausap na babae. Dahil kung magkakasundo kayo ay pwede kayong magsama sa gusto ninyong project sa hinaharap ang pahiwatig. Sa tahanan ang senyales ay pag-iingat sa mga tao na makakausap, kaya iyong sabihan kung mabulaklak ang pananalita ay iwasan na nila, kagad ng makalihis sa bigla ang mga suliranin. Sa trabaho ngayong araw walang problema ang pahiwatig, kung magiging malapit ka sa iyong superior, ngayong araw ay mas naaayon sa iyo para makita niya na ikaw ay maaasahan sa mga gawain, at kahusayan sa trabaho na makakatulong sa iyo sa hinaharap. Sa pagmamahalan ngayong araw ay normal walang pahiwatig na problema, pag-unlad dahil masaya laging kayong nag-uusap at gumagawa ng plano sa pamumuhay. Sa may negosyo ngayong araw may senyales na problema, kaya ang dapat mong gawin ay maging malakas ang pakiramdam, nang makita mo ang dapat itama sa mga tauhan, at tanggalin mo na kagad ang dapat para walang nagbubuyo ng bad energy sa iyong negosyo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number nineteen, number twenty-five at number ten.